Ayan po mga kaina, alam niyo po ba, paminsan-minsan po, kahit hindi po pag wala naman po tayong mga ginagawa, pasyal po natin lagi ang ating mga anak.
Right, left, right. May papangalan sila.
At ano din po ito sa kanila, kumbaga sa ano po ay tayo nga po, pag nakakasa loob ng bahay ay nakakainip din. Sila din naman po kahit ganyan po yan, ang ating mga anak na may mga cerebral palsy, gusto rin po nila na ilabas.
Pangalan na.
Kaya po ay, kung alam po ninyo, lagi po namin ito nilalabas si Ella.
Pangalan na.
Tapos po ang ginagawa po namin, pag kami po ay nasa loob ng bahay, pag siya po ay naiinip sa loob ng bahay, lalabas na po kami sa may bahay, punta po kami doon sa may palayanan. Ayun, parang nawawala din po yung lungkot na Ella.
Ah.
Makikita po kay Ella ay masaya po siya pag napapasyal po si Ella, mga kaina. Kaya ayan po, si Ella po ay natutuwa na naman at nandito na naman po siya nakapasyal sa tabing dagat. Kasi lagi-lagi na po kasi di ba kami nasa palayanan, wala po kaming ibang ginagawa kasi alam nyo naman po pag nasa probinsya, ganun po talaga. Mga minsan-minsan po pag ano po ay dadali naman po namin to sa Ella sa mall. Pero kung ano po ay nakikita nyo na din po yung mall dito sa Virac. Papasyal pa rin po namin yan si Ella, mga kaina. Pero mas maganda po dito sa tabing dagat kasi may vitamin C na rin po to at maganda rin po ito sa kalusugan din po ng ating mga anak. Ayan si Ella. Tamang pamasyal-pasyal lang po yan. Ayan nga po, napaka ano po ng dagat, lakas kung nakikita nyo po yan. Ayan.
Ayos pati sila.
Oh. Ella na, Ella, napagod na ikaw.
Hindi dito ano sila, yung malalaki pangalan doon, no?
Ha? Ella, napagod ka na? Napagod na siya eh. Napagod na.
Doon, doon, mahal, mahal na ano doon.
Napagod na po ang Ella.
May barko, oh.
Ayun nga po yung lanchang nakikita nyo po yan. Close up po natin mga kaina.
Barko yun.
Ayan oh. Malaki po yan. Ay, malayo na po siya eh. Malayo na po. Kaya po, ay maliit po siyang tingnan. Ayan naman po si Kaama, oh, nagpaa na po pa. Hindi na nagtsinelas. Ang ganda po ng ano, pag nasa tabing dagat. Ano po yung ating mga kaisipan. Pag kaya nga po, pag namumroblema, di ba po na pumapasyal lang po. Parang ganun din po pag nalulungkot, pasyal lang po tayo.
Ah, tayo.
Tapos ay nawawala na yung ating ano ah, kalungkutan.
Ah.
Ayan po. Ayan nga po, may boat pa dyan o may bangka.
Si Ella po ay nagpakalong na po kay Kaama. Napagod na po siguro na tayo.
May pumala na to.
Ella! Ano daw yun? Ba't ikaw nagkusot na ng mata? Inaantok na kaagad. Ano po kasi dito ang hangin, oh.
Ano tayo, ano na tayo, ya?
Hmm.
Ha? Ha?
Ayan po ang view po dito mga kaina sa aming pinasyalan dito. Ayan oh.
Sumali
Baby, tingin daw ako po ka anak. Halika dito, dali patingin. Ay, ganda.
Oo. <laughs>
Ang ganda naman ng Ella.